Sa araw na iyon, parang huminga ang bahay kasama ko, isang hininga ng kalayaan at pag-asa. Hello, ako si Marikit, 45 taong gulang, isang simpleng babae mula sa bayan ng Lipa sa Batangas. Sa buhay ko, laging umiikot ang lahat sa pamilya, sa asawa kong si Mang Ramon, sa anak kong si Aling Nena, at lalo na sa mga apo namin. Ngunit sa kabila ng abalang buhay, may mga sandaling bihira at mahalaga, mga sandaling nagbubukas ng pinto sa isang kakaibang karanasan, at ang araw na iyon ay isa sa mga iyon. Mula nang umalis si Mang Ramon ng maaga pa sa umaga para magpunta sa kapatid niya sa bayan ng Tanauan, nag-iba ang daloy ng bahay, ang mga sigaw ng apo, ang kalat ng mga backpack, at ang mga kalat na laruan ay biglang nawala nang umalis sila. Pinuntahan ko sila sa pinto, inaayos ang scarf ng bunsong apo, tinanggap ang mabilis na halik ni Aling Nena, at tumigil sandali sa pasilyo. Isang sandaling puno ng katahimikan na tila hindi ko na matandaan kung kailan huli kong naramdaman. Pagbalik ko sa loob ng bahay, isinara ko ang pinto ng marahan. Ang katahimikan ay halos nakakabahala. Naririnig ko ang pagtiktik ng tubig sa tubo, ang click ng refrigerator relay. Parang isang panaginip na matagal ko nang inaasam. Isang buong araw na walang sino mang magtatanong, mangangailangan, o tatawag sa akin. Isang araw na alay sa akin na walang dapat ipaliwanag. Biglang tumunog ang telepono ko mula sa ref. Tiningnan ko ang screen, isang mensahe mula kay Art, ang anak ko. May nagbibiyahe ba papuntang bukid? Nakalimutan ko ang charger ng drill, kailangan ko agad. Nakita ko ang larawan niya na may hawak na bunso naming apo na natatawang halos mahulog sa balikat niya. Napatingin ako sa mensahe ng paulit-ulit. Pwede sana akong maghintay ng sagot sa chat, ngunit ang katahimikan sa bahay ay tila nagpapaalala na kung mananatili akong tahimik, mawawala ang araw na ito sa pagitan ng kusina, sopa at telebisyon. Kaya hindi ko na pinili ang mag-text. Tinawagan ko siya ng direkta. Hello? Sagot niya agad, parang hinihintay ang tawag ko. Pwede ba kitang salubungin? Kailangan ko ding patuyuin ang sasakyan ko. Nagtagal ang katahimikan sa kabilang linya, saka siya huminga ng malalim. Seryoso? Malaking tulong yan. Akala ko nga araw na ito ay mawawala para sa bukid. Napangiti ako sa tono ng boses niya. Mas mainit kaysa sa simpleng salamat. Sabihin mo lang kung saan kita kukunin, sabi ko. Sa may kanto ng palengke, sagot niya. Isang lugar na pamilyar sa amin, kung saan madalas kaming magkita ng buong pamilya na may bitbit na mga shopping bag at mga stroller. Ngunit ngayon, iba ang eksena. Kami lang ni Art, ang sasakyan, at ang daan. Nagsuot ako ng damit na hindi karaniwang pangmadalian, isang malambot na pulang sweater na dati ay laging pinupuna ni Mang Ramon na masyadong formal para sa bukid. Ngunit ngayon parang hinihintay siya na isuot ko. Sa loob ng 20 minuto, dumating siya sa tabi ng kalsada, maayos na bumukas ng pinto ng sasakyan.
"Oh, may concert pala dito," biro niya habang nakikinig sa tugtugin ng radyo. "Parang museo na ito, hindi sasakyan," tugon ko, napangiti. Tumingin siya sa akin, sa aking mga kamay sa manibela, sa malumanay na ayos ng buhok, sa malinis na sweater. "Alam mo ba, astig kang biyenan?" Hindi ko maiwasang maramdaman ang kakaibang init sa loob ko. Hindi bilang isang lola, kundi bilang isang babae mula sa kanyang mundo. At doon nagsimula ang aming kakaibang araw, sa pagitan ng sasakyan at kalsada, ng mga salita at katahimikan, ng mga damdaming matagal nang tinatago. Ngunit hindi pa ito ang dulo ng araw na yon, hindi pa ang lahat. Sa simula ng aming paglalakbay, ramdam ko agad ang kakaibang tensyon sa hangin, kahit na tila ordinaryong araw lang ang lahat sa paligid. Sa labas, ang mga puno sa gilid ng kalsada ay sumasayaw sa hangin, at ang amoy ng niyog at niyog na bagong ani mula sa mga taniman ng Batangas ay humahalo sa malamig na simoy ng hangin na pumapasok sa bintana ng sasakyan. Ang tunog ng radyo ay patuloy na tumutugtog ng mga kantang pambata na pumapawi ng bigat ng mga bagay na hindi namin sinasabi. Habang nagmamaneho si Art, pansin ko ang mga simpleng kilos niya, ang paghawak sa manibela ng mahinahon, ang pagtingin sa salamin para siguraduhing ligtas ang daan, at ang mga sandaling tumitig siya sa akin nang hindi sinasadyang mapansin ko. Hindi pa kami nagsasalita ng malalim, pero ramdam ko ang mga salitang hindi pa nasasabi. May mga bagay na matagal nang nakaimbak sa pagitan namin, mga damdaming hindi pa nailalabas. Napatingin ako sa mga kamay ko na nakahawak sa manibela. Pakiramdam ko, hindi lang ito simpleng pagmamaneho. Parang hawak ko ang isang bagay na mas delikado at mas importante kaysa sa sasakyan. Ang bawat galaw ko ay maingat, at may mga sandaling parang gusto kong iwasan ang mga mata ni Art, ngunit hindi ko magawa. Lumingon siya sa akin at tinanong ng hindi tiyak, "Alam mo ba kung gaano ako nagpapasalamat na nandito ka?" Hindi ko masabi kung seryoso ang boses niya o may halong pag-aalala. Ngumiti ako ng bahagya at sinagot, "Alam ko. At hindi ko rin inaasahan ang araw na ito." Sa bawat kilometro na nilalampasan namin, unti-unting lumalalim ang aming kwento, hindi sa mga salita, kundi sa mga tingin, sa mga sandaling nananatili sa pagitan ng aming mga hininga. Hindi ito tungkol sa drill na kailangan niyang dalhin sa bukid, kundi tungkol sa isang bagay na mas malalim, isang bagay na matagal nang bumabalot sa aming relasyon bilang mag-inang mag-inarte sa mga pang-araw-araw na gawain. Habang papalapit kami sa bukid, napansin ko ang pagbabago sa paligid. Ang mga bahay ay unti-unting nagiging mga kubo, ang mga kalsada ay nagiging makipot at may mga damong sumisilip sa gilid.
Ang tahimik na kagubatan na nakapalibot sa bukid ay para bang nagbabantay sa amin, isang tahimik na saksi sa aming lihim na pag-uusap. Sa wakas, dumating kami sa kanto ng palengke kung saan nakatayo si Art, naghihintay na ibigay ko ang sasakyan. Bumaba siya ng maingat at tumingin sa akin ng matagal. "Salamat talaga," aniya. Napangiti ako ng bahagya, hindi lamang dahil sa pasasalamat, kundi dahil sa bigat ng mga salitang hindi pa namin sinasabi. Hindi ko maiwasang isipin, ano ba talaga ang nangyayari sa amin? Bakit parang ang bawat sandali ay nagiging mas komplikado kaysa sa dati? Sa likod ng simpleng pagdadala ng drill, may mga damdaming naglalaban-laban, mga lihim na nais bumuo o sirain ang aming koneksyon. At habang lumalalim ang gabi sa paligid ng bukid, alam ko na ang araw na ito ay hindi magtatapos sa isang ordinaryong kwento. Ito ay simula ng isang masalimuot na paglalakbay na kailangang harapin, hindi lang bilang mag-anak, kundi bilang mga taong may mga pusong naghahanap ng katotohanan. Hindi ko akalain na ang simpleng pagpunta sa bukid ay magiging simula ng isang malaking pagbabago sa buhay namin ni Art. Habang nagpapatuloy ang araw, unti-unti kong naunawaan kung bakit tila may bigat ang bawat salita at bawat titig na hindi namin sinasabi ng diretsyo. Ako si Marikit, 45 taong gulang, naninirahan sa bayan ng Lipa, at sa araw na iyon, napagtanto ko na may mga bagay na mas malalim kaysa sa karaniwang araw-araw na buhay. Pagkatapos niyang kunin ang drill, naupo kami sa maliit na kubo sa likod ng bukid. Ang paligid ay tahimik, maliban sa mga huni ng mga ibon at ang malamyos na hangin mula sa taniman ng mangga. Napatingin ako kay Art, ang kanyang mga mata ay tila puno ng mga tanong, ng mga iniisip na hindi niya kayang sabihin ng buo. Ako naman, naramdaman ko ang bigat ng responsibilidad bilang ina at biyenan, ngunit higit sa lahat bilang isang babae na may sariling damdamin. "Marikit," simula niya, "alam mo ba na sa kabila ng lahat, ikaw ang tanging taong naiintindihan ko?" Napangiti ako ng bahagya, ngunit may halong lungkot. Bakit kaya ganoon ang pakiramdam natin? Parang may pader na pumipigil sa atin na maging totoo. Hindi ko inasahan ang kanyang mga salita. Unti-unti, nagsimula kaming magbukas ng puso kahit na alam naming delikado ang aming tinatahak. Habang nag-uusap kami, naalala ko kung paano kami naging malapit noon, hindi bilang mag-inang biyenan at manugang, kundi bilang dalawang tao na nagkakaintindihan. Ngunit sa paglipas ng panahon, napuno ng mga hindi pagkakaunawaan at mga takot ang aming relasyon. Ngayon, tila bumabalik ang mga alaala ng pagiging magkaibigan, ngunit may kasamang komplikadong damdamin na hindi namin maipaliwanag.
Napansin ko ang mga detalye sa kanyang mukha, ang bahagyang kulubot sa noo, ang mga matang may lungkot ngunit puno ng pag-asa. Sa likod ng kanyang simpleng damit at maayos na pagkakasuot, nakita ko ang lalim ng kanyang pagkatao. Ako naman ay nakasuot ng puting blouse at maong na palda, simpleng damit na nagsisilbing pananggalang sa mga emosyon na unti-unting sumisiklab. "Art," sabi ko, "hindi natin pwedeng balewalain ang mga nararamdaman natin, lalo na kapag ito ay nagmumula sa puso." Tumango siya, at sa sandaling iyon, naramdaman ko ang bigat ng aming relasyon. Isang relasyon na puno ng mga lihim, mga pangarap, at mga takot. Hindi namin alam kung ano ang susunod na hakbang, ngunit pareho kaming handang harapin ang anumang pagsubok. Sa likod ng bukid, habang ang araw ay unti-unting lumulubog, nagkaroon kami ng sandaling tahimik, isang sandaling puno ng pag-asa at pangamba. At sa pag-ikot ng mundo, alam kong hindi ito ang katapusan. May mga lihim pang kailangang tuklasin, mga kwentong hindi pa nasasabi, at mga damdaming naghihintay na mapawi. Ang araw na ito ay simula lamang ng isang masalimuot na paglalakbay na magbabago sa aming buhay magpakailanman. Pagkatapos naming mag-usap sa maliit na kubo sa likod ng bukid, bumalik kami sa sasakyan na may ibang pakiramdam. Parang may bigat na bumagsak sa dibdib, pero may kasabay din itong kakaibang ginhawa. Ako si Marikit, 45 taong gulang, at sa araw na iyon, unti-unti kong naramdaman na ang mga pangyayaring tila ordinaryo ay may dalang di inaasahang kabuluhan. Habang nagmamaneho ako pauwi, ang mga taniman ng niyog sa gilid ng kalsada ay tila nagmumuni-muni sa akin, mga dahon na sumasayaw sa hangin, nagpapahiwatig ng mga lihim na hindi ko pa lubos na nauunawaan. Si Art ay tahimik sa tabi ko, ang mga mata ay nakatingin sa malayo, tila iniisip ang mga bagay na ayaw niyang ilahad. Ang radyo ay nagsasapawan ng mga awit ng mga OPM artists, ngunit ang tunog ay parang background lang sa aming tahimik na paglalakbay. Napansin ko ang mga detalye niya, ang maayos niyang suot na polo at pantalon, ang mga kamay na mahigpit na nakahawak sa kanyang mga tuhod. Ang kanyang mukha ay may halo ng pag-aalala at pag-asa, isang kombinasyon na bihira kong makita sa mga kalalakihan sa paligid ko. Ako naman, nakasuot ng simpleng damit at tsinelas, naramdaman kong ang bawat galaw ko ay may kahulugan higit pa sa karaniwan. "Marikit," biglang sabi niya, "alam mo ba kung gaano kahirap ang maging totoo sa sarili, lalo na kapag may mga inaasahan ng iba sa'yo?" Napangiti ako ng malungkot. "Art, ang pagiging totoo ay hindi laging madali, pero ito ang tanging paraan para makalaya."
Tiningnan ko siya ng matagal at sa mga sandaling iyon, naramdaman ko ang koneksyon na matagal nang nawawala sa pagitan namin. Habang papalapit kami sa bayan ng Lipa, ang mga ilaw ng kalsada ay unti-unting sumilay, naglalaro sa mga mukha ng mga naglalakad at nagmamaneho. Ang bawat tao ay may kanya-kanyang kwento, ngunit kami ay may kwentong kakaiba, isang kwentong puno ng mga lihim at pangarap na hindi pa nasasabi. Sa pag-ikot ng gulong ng sasakyan, naisip ko kung paano kami napunta sa ganitong punto. Ang pagiging biyenan at manugang ay hindi lang basta relasyon, ito ay isang komplikadong ugnayan na puno ng mga emosyon, pagkakaintindihan, at minsan ay mga pag-aalinlangan. Ngunit sa araw na iyon, unti-unti kaming nagbukas ng pintuan para sa bagong simula. Pagdating sa aming bahay, bumaba kami ng magkahawak kamay, isang simpleng kilos na puno ng kahulugan. Sa likod ng aming mga ngiti ay ang mga tanong na naghihintay ng sagot, mga tanong tungkol sa hinaharap, sa mga desisyong kailangang gawin, at sa mga damdaming kailangang harapin. At habang naglalakad kami sa loob ng aming tahanan, alam ko na ang araw na ito ay hindi magiging katulad ng dati. Ito ay simula ng isang bagong kabanata, isang kwento ng pag-ibig, katotohanan, at mga lihim na kailangang tuklasin. Ngunit sa puso ko, may tanong pa rin na bumabalot. Ano ba talaga ang kahulugan ng lahat ng ito? And hanggang saan kami dadalhin ng aming mga damdamin? Parang bumagsak ang mundo nang maramdaman ko ang tahimik na tensyon na pumapalibot sa amin habang unti-unting lumalalim ang gabi sa aming bahay sa Lipa. Ako si Marikit, 45 taong gulang, at sa pag-uwi namin ni Art mula sa bukid, ramdam ko na may mga bagay na hindi na namin kayang itago pa, mga damdaming matagal nang naipon at ngayon ay nagsisimulang sumabog. Pagpasok namin sa sala, naalala ko ang bawat detalye ng bahay, ang mga lumang larawan sa pader, ang maaliwalas na ilaw mula sa kisame, at ang amoy ng bagong nilinis na sahig. Ngunit kahit gaano man kaayos ang paligid, tila may puwang sa pagitan namin na hindi kayang punan ng mga pader o mga alikabok ng nakaraan. Tumayo si Art, at habang pinagmamasdan ko siya, nakita ko ang pag-aalinlangan sa kanyang mga mata. "Marikit," ani niya, "hindi ko alam kung paano natin haharapin ito, pero parang hindi na natin pwedeng balewalain ang mga nangyayari." Tumango ako, ang puso ko'y mabilis ang tibok. "Alam ko," sagot ko, "pero kailangan nating maging matapang, para sa pamilya, para sa sarili natin." Habang nag-uusap kami, napansin ko ang parehong takot at pag-asa sa kanyang mga salita. Parang isang laro ng apoy na parehong gusto naming hawakan, ngunit natatakot masunog. Ang mga mata namin ay nagtagpo sa dilim ng gabi, at sa sandaling iyon, naunawaan ko na hindi lang ito tungkol sa amin, kundi sa mga taong nakapaligid sa amin, sa anak, sa mga apo, at sa mga pangarap na matagal na naming ipinagpaliban. Pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, nilapitan ko siya at hinawakan ang kanyang kamay.
"Art, hindi natin kailangang magmadali, pero kailangan nating maging totoo sa isa't isa." Napangiti siya ng bahagya at sa simpleng kilos na iyon, naramdaman ko ang simula ng isang bagong pagtitiwala. Ngunit habang lumalalim ang gabi, alam ko na may mga tanong pa ring hindi nasasagot, mga tanong na maaaring magbago ng lahat. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng aming relasyon? Hanggang saan kami handang pumunta? At ano ang magiging epekto nito sa aming pamilya? Habang nakatingin kami sa isa't isa, naramdaman ko ang bigat ng mga salitang hindi nasasabi at ang lakas ng damdaming unti-unting kumikilos sa aming mga puso. Ang gabing iyon ay hindi lamang isang ordinaryong gabi, kundi isang yugto ng pagbabago, isang simula ng isang kwento na puno ng pag-asa, takot at lihim. At sa kabila ng lahat, may isang tanong na patuloy na bumabalot sa aking isipan. Paano kung ang lahat ng ito ay maging daan upang masira ang mundong matagal na naming binuo? O baka naman ito ang simula ng isang mas malalim at tunay na pagkakaunawaan? Hindi ko inaasahan na ang isang simpleng araw na puno ng katahimikan ay mauuwi sa ganito, isang araw na magdadala ng gulo sa puso ko at magpapaisip sa akin ng malalim tungkol sa aking buhay. Ako si Marikit, 45 taong gulang, isang ina at biyena na nagsimulang mamroblema sa hangganan ng aming relasyon ni Art, ang aking manugang. Pagkatapos ng aming pag-uwi mula sa bukid, hindi ko maiwasang magmuni-muni tungkol sa nangyari. Ang mga sandaling iyon na wala ng mga anak o apo sa paligid, ang mga sandaling iyon na tila nagbigay daan sa isang kakaibang kalayaan, pero kasabay nito ay may bahid ng pangungulila at kalituhan. Napagtanto ko na matagal ko nang hinahangad ang ganitong katahimikan, ngunit hindi ko inakala na ang katahimikan ay magdadala rin ng mga pagsubok at emosyon na hindi ko handang harapin. Habang naglalakad ako sa paligid ng bahay, naaalala ko ang mga maliliit na detalye, ang amoy ng kape na malamig na, ang mga laruan ng mga apo na nakatambak sa sulok, ang mga ingay na dati ay nagbibigay saya, ngunit ngayoy tila nakakainis. Lahat ng ito ay nagbigay sa akin ng pagkakataon na mag-isip ng malalim tungkol sa sarili ko. Naisip ko kung paano kami ni Art nagkaroon ng ganitong relasyon, isang relasyon na puno ng mga hindi pagkakaunawaan, mga lihim, at mga damdaming hindi pa napapahayag. Napagtanto ko na sa kabila ng pagiging mag-inang biyenan at manugang, kami rin ay mga tao na may kanya-kanyang pangarap, takot at pag-asa. Ngunit higit sa lahat, naisip ko kung paano namin haharapin ang mga susunod na hakbang. Paano kung ang aming nararamdaman ay magdala ng sakit sa pamilya? Paano kung kami ay magkamali? Ang mga tanong na ito ay bumabalot sa aking isipan, nagdudulot ng pagkalito at pag-aalala.
Sa kabila ng lahat, naramdaman ko ang lakas na kailangan ko upang harapin ang mga ito. Ang araw na ito ay nagturo sa akin na ang kalayaan ay may kapalit at ang tunay na katotohanan ay kailangang harapin kahit na mahirap. At habang iniisip ko ang lahat ng ito, alam ko na ang kwento namin ni Art ay hindi pa tapos. Ito ay patuloy na maglalaman ng mga sorpresa, mga pagsubok at mga sandaling magpapabago sa aming buhay magpakailanman. Hindi ko inakala na sa gitna ng katahimikan ng aming bahay sa Lipa, may mga lihim na unti-unting bubukas at magdadala ng matinding pagbabago. Ako si Marikit, 45 taong gulang, at sa araw na iyon, ang araw na akala ko'y payapa lang, ay naging simula ng isang hindi inaasahang kwento. Habang nag-iisa ako sa sala, biglang tumunog ang telepono. Sa screen ay pangalan ni Art. Napangiti ako ng bahagya bago ko ito sagutin. "Hello?" sabi ko. Sa kabilang linya, narinig ko ang kanyang malumanay ngunit seryosong boses, "Marikit, kailangan kitang makita. May mga bagay akong kailangang sabihin." Hindi ko inaasahan ang ganito niyang pahayag, puno ng pag-aalinlangan ng puso ko, ngunit pumayag akong magkita kami sa isang maliit na kapehan sa bayan. Pagdating ko doon, nakita ko siya na nakaupo na, tila nag-aabang sa akin. Ang kanyang itsura ay simple lang, puting polo, maong na pantalon, at ang kanyang mga mata ay puno ng mga tanong at pag-asa. Napaupo ako sa tabi niya, at hindi nagtagal ay nagsimula na siyang magbukas ng puso. "Marikit," sabi niya, "alam kong may mga bagay na hindi natin napag-usapan, mga damdamin na matagal na nating tinatago. Pero hindi ko akalain na magiging ganito kahirap ang lahat." Napatingin ako sa kanya at sa mga sandaling iyon, ramdam ko ang bigat ng aming relasyon, isang malaking pader na kailangang mabasag. Nangyari ang hindi inaasahan. Habang pinag-uusapan namin ang aming mga nararamdaman, napansin kong may mensahe sa kanyang telepono. Nang tingnan ko, napansin ko ang pangalan ng isang babae, isang matagal nang kilala naming kapitbahay. Ang puso ko ay tila tumigil sa pagtibok. "Sino siya?" Tanong ko ng mahina. Tumango si Art at sa isang sandali ng katahimikan, sinimulan niyang ipaliwanag ang isang lihim na matagal na niyang tinatago, isang lihim na maaaring magwasak sa lahat ng aming pinaglalaban. Hindi ko maipaliwanag ang halo-halong damdamin na pumuno sa akin, pagsisisi, galit, at isang kakaibang uri ng pagtataka. Ang araw na akala ko'y magiging payapa ay biglang nagbago sa isang gabi ng mga lihim at pagsubok. At sa gitna ng lahat ng ito, naramdaman ko ang isang malalim na pangungulila, isang pangungulila sa isang bagay na hindi ko pa lubos na nauunawaan. Ano na ba talaga ang nangyayari sa amin? At paano kami makakabangon mula rito? Hindi ko inaasahan na ang araw na yon sa maliit na kapehan sa bayan ng Lipa ay magiging simula ng isang kakaibang kabanata sa aming buhay ni Art na ako si Marikit, 45 Taong gulang, at sa bawat sandali na lumilipas, dama ko ang pag-ikot ng mundo sa paligid namin. Isang pag-ikot na puno ng pagtataka, sakit, at mga tanong na walang kasiguraduhan. Pagkatapos niyang ibunyag ang lihim na matagal niyang itinatago, napuno ang silid ng bigat na mahirap ipaliwanag. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagsisisi, habang ako naman ay naglalaban ng damdamin, galit, pagkabigla, at isang hindi maipaliwanag na lungkot. Hindi ko maintindihan kung paano kami napunta sa ganito sa pagitan ng mga salita na parang mga patalim na pumapasok sa puso. Sa gitna ng aming pag-uusap, napansin kong may pag-asa pa rin sa kanyang mga salita. "Marikit," sabi niya, "hindi ko inaasahan na magiging ganito ang lahat, pero kailangan nating harapin ito ng magkasama." Napangiti ako ng bahagya, bagamat alam kong mahirap ang landas na tatahakin. Habang lumalalim ang gabi, unti-unti naming pinagsikapan na ayusin ang mga sirang bahagi ng aming relasyon. Hindi madali, at maraming luha ang pumapatak, ngunit sa bawat hakbang, naramdaman ko ang isang kakaibang lakas, isang lakas na nagmumula sa pagtanggap at pag-asa. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, naroon pa rin ang panibagong tanong na bumabalot sa aking isipan. Ano ba talaga ang kahulugan ng pagtitiwala? Paano kung ang pag-asa ay isang ilusyon lamang? At sa kabila ng lahat, hanggang kailan kami magtatagal sa ganitong kalagayan? Ang gabi ay nagdilim, ngunit sa puso ko ay may apoy na unti-unting naglalagablab. Isang apoy na maaaring magpainit sa aming dalawa o kaya'y magliyab ng apoy ng pagdurusa. Sa gitna ng dilim, alam kong ang kwento namin ay hindi pa tapos. Ito ay patuloy na haharap sa mga pagsubok, mga lihim, at mga pagkakataon upang muling buuin ang piraso ng aming mga puso. Ngunit sa ngayon, ang tanging sigurado ko ay ang pagkakaiba ng araw na ito sa lahat ng mga nakaraan. At sa gitna ng lahat ng ito, may isang tanong na patuloy na bumabalot sa aking isipan. Paano ba namin haharapin ang susunod na yugto ng kwentong ito? Sa paglalalim ng gabi sa aming tahanan sa Lipa, ramdam ko na ang bigat ng mga pangyayari ay parang unos na hindi maiiwasan. Ako si Marikit, 45 taong gulang, at sa araw na iyon, ang buhay ko ay tila isang pelikula na puno ng mga eksenang hindi ko inasahan, mga eksenang puno ng emosyon, lihim, at mga desisyong magpapabago sa takbo ng aming pamilya. Habang nakaupo kami ni Art sa sala, ang mga salita ay parang mga patalim na dumudurog sa aming mga puso. Ngunit sa kabila ng sakit, naroon ang isang kakaibang tensyon, isang tensyon na nagpapakilos sa aming mga damdamin sa paraang hindi namin maintindihan. Ang bawat tingin, bawat halik ng hangin, ay puno ng mga salitang hindi nasasabi, mga pangarap na nabigo at mga pangakong dapat ay tinupad.
Hindi ko maipaliwanag ang lakas na naramdaman ko sa mga sandaling iyon. Isang lakas na nagmumula sa loob, isang apoy na naglalagablab sa kabila ng lahat ng unos. Ang mga damdamin namin ni Art ay hindi na lamang basta damdamin. Sila ay naging mga alon na sumasalpok sa aming mga puso, naglalaban-laban sa isang dagat ng pag-asa at takot. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko na ang aming relasyon ay hindi na basta-basta lang. Ito ay isang malakas na puwersa na maaaring magpatibay o magwasak sa amin. Ang tensyon ay umaabot sa sukdulan, parang isang apoy na handang sumabog anumang sandali. Ngunit sa kabila ng lahat, naroon ang isang kakaibang pag-asang kumikislap sa dilim, isang pag-asa na kahit gaano man kalalim ang sugat, may pag-asa pa rin na gumaling at muling bumangon. Ang araw na iyon ay hindi lamang tungkol sa mga lihim at sakit. Ito rin ay tungkol sa lakas, katatagan, at ang walang katapusang paghahangad na maging buo muli. Habang ang gabi ay nagiging mas madilim, alam kong ang kwento namin ay papasok sa pinakamalalim na yugto nito, isang yugto na puno ng mga pagsubok, mga tukso, ano mga pagkakataon upang magbago. At sa kabila ng lahat ng ito, may isang tanong na patuloy na bumabalot sa aking isipan. Sa gitna ng lahat ng unos, paano ba namin matatagpuan ang liwanag na magbibigay daan sa amin para magpatuloy? Hindi ko akalaing sa isang simpleng araw sa Lipa, mabubuo ang isang kwento na magbabago sa buong buhay ko. Ako si Marikit, 45 taong gulang, at ngayon, nasa dulo na kami ng isang yugto na puno ng emosyon, lihim, at hindi inaasahang mga pangyayari. Habang nakaupo kami ni Art sa sala, ramdam ko ang bigat ng mga salitang hindi pa nasasabi, ang mga tanong na nananabik ng sagot, at ang mga damdaming pilit tinatakpan. Sa bawat sandali, ang aming mga puso ay tila naglalaban, nagnanais ng kalayaan, ngunit natatakot sa kapalit nito. Biglang tumahimik ang paligid at ang tanging naririnig ay ang mahinang paghinga namin. Ang mga mata namin ay nagtagpo at sa loob ng katahimikan, may isang hindi maipaliwanag na koneksyon, isang pang-unawa na hindi nangangailangan ng salita. Ngunit bago pa man namin masimulan ang pagharap sa mga susunod na hakbang, may kumatok sa pintuan. Ang tunog ng katok ay malakas at nagdulot ng isang kakaibang kaba sa loob ng bahay. Sino kaya yon? Bakit ngayon? Tumayo si Art at naglakad papunta sa pintuan habang ako ay nanatili sa lugar, ang puso ko'y mabilis ang tibok. Sa pag-abot niya sa pinto, unti-unting bumukas ang pinto at isang mukha ang sumilip, isang mukha na matagal ng bahagi ng aming nakaraan, ngunit ngayon ay nagdadala ng bagong hamon. Sa sandaling iyon, alam ko na ang aming kwento ay hindi pa tapos. May mga lihim pang kailangang tuklasin, mga sugat na kailangang pagalingin, at mga desisyong kailangang harapin.
At sa kabila ng lahat, may isang bagay na malinaw. Ang buhay namin ay puno ng mga hindi inaasahang pangyayari, at sa bawat hakbang na aming tatahakin, hindi kami nag-iisa. Ang tanong ngayon ay, ano ang susunod na yugto ng aming kwento? At handa ba kami sa mga pagbabagong darating? Sa likod ng pintuan, nagsisimula ang isang bagong kabanata, isang kabanata na puno ng misteryo, pag-asa, at mga pagkakataong magpapabago sa aming buhay magpakailanman.